Hello survivors! Ang topic natin ngayon ay bed exercise para sa bedridden stroke survivors. Ang bed exercise ay para ito sa mga bedridden stroke survivors na hirap na sa pagtayo. Pinakauna is leg extension. Ang leg extensions ay nakakalakas siya sa muscle sa paa at saka pag lumakas siya o tinantig ka, makakaya mo tumayo sa kama na mag-isa at saka nakakalakad ka din na malapit. Ikalawang bed exercise ay leg extension side to side. Para din siya sa leg extension na nakakalakas din sa paa at makaya mo din pagtayo at saka makahagpang ka kahit sobra lapit. Ikatlong bed exercise ay bridging. Ito po nakakalakas siya sa balakang mo at muscle sa puwet para nakakatatag siya sa pagtayo mo at tindig.
Subscribe to my channel.